What is up sa inyo mga Ginoo at Binibini? Welcome sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Kamusta na kaya si Pilosopo Tasyo? Siya ba eh na-deads na ng tuluyan o gutom lang talaga yon kaya nahilo? Ano kayang binabalak ni Elias doon sa mga gamit na pinagkukuha nila kay Ibarra? O, huwag na natin patagalin. Panoorin na natin.
Handa na pong uh, gamitin para sa sigar.
Tapos <laughs> talaga susunugin yung mga gamit.
Ngunit madami-dami pa ito. Ang Adong, diyan po ang sarento.
Nako, paano na? Paano niyo yan bibit-bitin?
Mga dong, salubungin niyo na sila ng may galang.
Sige po, senyorito.
Kaya niyo bang buhatin lahat yan? Pakadami niyan.
Binibining Clay, ipagpatuloy niyo na ang mga gawain dito.
Inutusan talaga yung babae, Fidel. Siya talaga yung pagbubuhatin mo ng mga sako-sako na yan. Matindi ka rin, boy. Wala ka bang trabahante dun sa inyo na pwedeng rumesbak at makatulong?
Tapusin niyo ni Elias ang mga gawain dito.
Sandali. Mag-iingat ka.
Mag-iingat ka. <laughs> Sweet ni Clay dun ha, in fairness ha. Hindi ko kinaya yung Clay ha. Ikaw ha, hindi mo ha.
Paano natin madidispatch ang mga sakong to?
Sunugin nyo na dyan! Huwag nyo nang ibit-bitin! Sunugin nyo yung buong bahay ni Ibarra para isang click na lang. <laughs> Ay! Putik, yun ata talaga ang gagawin ni Elias. Ihi mo kasi, boy! Sorry na, Ibarra. <laughs>
Maaari bang makita?
Oh, wala. Ay, meron.
Naninigurado lamang ako na wala tayong batas na nilalabag dito.
Delay yung tactics eh, no? Galing to ni Fidel, ha? Smart people. Tingnan mo nga, Mang Adong. Nababasa mo ba? Nako, ayan na, Ibarra. Babay sa bahay. Sheesh! Oy, Elias! Usapan yung mga ano lang ha, sulat lang ha.
Ganitong ganito yung napapanood ko sa movies tsaka teleserye.
Bakit buong bahay? Elias, kung makapagwasik-wasik ka nung gas doon, yung lampara nandun lang sa gilid mo, boy. Parang delicates ata yung mga galawan mo, Elias, ha? Di nagmukhang guilty tuloy si Ibarra dyan sa ginawa nyo. Kasi talagang may tinatago.
Wala na kaming oras, senyor. Halugugin ang buong bahay. Kunin ang lahat ng mga bagay, lahat ng mga pera, lahat ng mga dokumento.
Aba, matindi! <laughs> Ibang klase! Pati pera, damay, no? Galing nyo din, eh, na? Ang galing nyo din!
Kung wala na tayong makuha dito ay dakpin na sila.
Anong ibig niyo sabihin?
Dakpin ang lahat ng may kaugnayan kay Crisostomo Ibarra.
What the hell?
Dalhin sila lahat sa kwartel.
Nadamay pa si Fidel, tsaka si Mang Adong.
Sandali, bitawan niyo kami.
Fidel, parang chill lang. Sige, sandali lang, bitawan nyo kami. Pagod na si Fidel.
Palagay ko ay sandali lamang ito. At uh, isasampal ko sa kanila pagdating sa kwartel ang magagaling na abogado ng aking pamilya.
Iba, iba talaga. Ang pes ni Fidel.
Lekat ka. Hinuhuli ka na nga ang yabang-yabang mo pa.
Sargento, maaari bang bago tayo umalis ay makausap ko muna ang aking uh, asawa?
Wow! Ayawa na! Ayawa na! Ayoko na, puta ragis na. <laughs> Oh, Fidel! Fidel! Iba! Iba yung pagpipiling. Oh, hindi ko kinakaya. Ay, naka Fidel. Hindi ako sa'yo.
Paano kung may mangyari sa'yo?
Hello?
Sa inyong dalawa.
Concern yard? <laughs> Ay.
Binibini, na walang mangyayari kay Ibarra at mas lalong walang mangyayari sa akin.
Goodbye kiss na.
At sa oras na maayos ang lahat ng ito, ikaw ang una kong hahanapin.
Papakasalan kita. Wow, grabe talaga. Jowang-jowa ang peg. In fairness, ang hirap tumakbo dyan sa saya mo, <laughs> Clay, ah. Mamumundo ka ng nakaba, nakaganyang barot saya. Good luck sa'yo, girl. Tulala eh. <laughs> O, paano ngayon yan, pre? Nakakuha nyo pa mag-inom, no?
Maraming salamat, Elias.
Ituring mo ng tahanan ang kagubatan ito.
Naku, nag-N P A na pala sila.
Nalimot mo na yata, Binibini. Utang ko sa'yo ang tinatamasa kong kalayaan ngayon.
Ah, ang daming ganap. Di ko alam kung anong gagawin ko.
Stressed na si ate.
Yung sisa, ito ba yung ina ng sakristan na natagpuan ng bangkay?
Bakit? Kilala mo? Makatanong to, kala mo close?
Ang ina ni na Crispin at Basilio.
<laughs> Sorry, akala ko nagmura si Clay. Ng nanay nila Crispin at Basilio. Akala ko ganun yung <laughs> sinabi ni Clay. Uy, si Ali!
Ali?
Ano na naman? May trahedya na naman ba?
Alitap-tap, binibini.
Lagi rin kaming sinasamahan ng mga iyan rito. Marahil ay kaibigan na rin namin sila.
O gabay, nang makita natin kahit maliliit na liwanag sa madilim na gabi.
Totoo ba, Elias? Kaya bang paliwanagin ng mga alitap-tap yung daan sa gubat? Parang hindi naman. Ichosera ka din eh, no, Elias?
Clarita, may suliranin ka pa? Anak, sabi mo sa akin, maiintindihan kita.
Sa dami na suliranin na sinabi <laughs> sa'yo ni Clarita, wala ka atang naintindihan ni Isa Tia. Ewan ko sa'yo. Puro ka kontra. O, ngayon, ano nangyari sa kakakontra mo sa love life ni Clarita? O, tinan mo yung bata mo, tulala. Ngangi.
Basta dito lamang ako sa bayan ng San Diego, kapiling ni Crisostomo.
Ay, wala na. Natuluyan na si Clarita. Sino makakasama mo dyan? Si Andeng. Lumayas-layas nga kayo magpinsan dito sa San Diego. Parehas kayong ano eh. Sagabal eh. Wala naman kayong ambag eh.
Kahit anong mangyari, magkikita-kita rin kayo sa dampa.
Nasaan na ba si Basilio? Ano bang pe- ano, anong petsa na boy? Kailan ka ba uuwi sa inyo?
Mananatili ako dito hanggat hindi nakukumpleto ang dalawa kong anak.
Try nyo kayo hanapin si Basilio. Bakit parang, bakit parang walang nag-aalala kay Basilio? Bakit parang hindi nyo hinahanap yung bata?
Bukod sa palabas mo kanina, ay nabasa ko ang laman ng manasulat na yan. Binanggit mo sa manasulat na yan ang mga pagpuna mo sa pagpapalakad ng pamahalaan, ang mga di umanong katiwalian at pagpapahirap ng mga opisyales ng gobyerno.
Pinagsasabi mo.
Ngunit hindi sa paraan ng karahasan upang mawaksi ang mga katiwalian at pagpapahirap ng mga opisyales sa gobyerno.
Sa diplomatikong paraan kaya eh.
Mag-ingat ka, senyor, sa mga salita na bibitawan mo ngayon. Maaring hindi ikaw ang sumulat ng liham, pero narito ako at naririnig kita.
Mabuti naman at nakikinig kayo
Ah, so sila pala yung pinariringgan nila Ibarra kanina. Ay, nung last episode. <laughs> Dinggin nyo kami. Talagang gusto ni Ibarra ng reforma. Sana naririnig nyo. Pati yung mga Senate hearing sa constitutional reform, sana naririnig nyo na sinusulong ni Senator Robin Padilla, no?
na sana ay marinig ng mga nakatataas ang mga hinaing ng lahat ng may mga dugong Indio sa bayang ito.
Hmm, talaga? Oh my gosh.
Sinabi mong yan ay makukulong ka habang buhay at haharapin mo ang hatol ng kamatayan!
Ano ba? Kulong habang buhay o hatol ng kamatayan? Di ba magkaiba yon? Napasama pa tuloy ata yung pagsagot ni Ibarra doon, ah. Ang ibig nyo bang sabihin, eh whether si Ibarra o hindi ang sumulat ng sulat, eh malilintikan pa rin si Ibarra dahil sa kanyang pinaglalaban? Pambirang buhay ito. So paano? Mabubulok na ba ang ating bida sa kulungan? Mahatulan ng kamatayan o ma makaka-eskapo gamit ang mga lawyer ni Fidel? O makaka-eskapo dahil itatakas ni Elias? <laughs> Dahil pwede mangyayari ah. Abangan na lang natin sa mga susunod na episode, no? Hanggang sa muli mga Ginoo at Binibini. Bye-bye!